Natalakay na namin noon kung ano ang estratehiya para sa pagdedeworm ng mga kambing.
Oh yeah!
Sa pamamagitan ng programa ay natukoy namin kung kailan ang pagdedeworm ng ating mga alaga. Sa pagtalakay naming muli ay ipapakita namin ka-sideline ang aktual na pagdedeworm gamit ang oral at subcutaneous route.
Halika na, tayo na't magbayanihan.
Mag-subscribe na dito sa ating channel na sideline dot P H.
Halika na, tayo na at sumaylay.
Gusto nyo bang makamura? We got you! Finally, nandito na ang Mangkay dot P H. Sa Mangkay dot P H, mas pinababa pa ang presyo at ang kalidad ay tunay at garantisado. Cheaper na, better pa! Mangkay dot P H, ang agrivet store na pangmasa. Mangkay dot P H ang inyong kasangga.
Ang oral dewormer.
Maraming oral dewormer, albendazole, fenbendazole. Para sa topic natin ngayon mga ka-sideline, VALBAZEN ang gamitin nating example bilang oral dewormer. Sa paggamit ng VALBAZEN, may mga importanteng mga bagay lang na malaman bago tayo mag-deworm. Tatalakayin natin iyan isa-isa.
Mag-deworm sa umaga.
Sa umaga ang tamang oras ng pagde-deworm sa kadahilanang hindi pa kumakain ang ating mga alaga. Para maging epektibo ang oral dewormer, kailangan ibigay ito sa oras na wala pang laman ang tiyan ng ating mga alaga.
Gumamit ng drench.
Ang drench ay ang pamamaraan ng pagbibigay ng oral dewormer. Kung wala pa kayong drench syringe mga ka-sideline, ang link ay nasa description box sa baba.
All right!
Ipasok ang isang daliri sa may bandang likuran ng bibig ng kambing. Ipasok ang drench sa may gilid ng bibig ng kambing o tupa at dahan-dahang ipres ang syringe para lumabas ang gamot. Ka-sideline, huwag biglaan para maiwasan ang pagkasayang nito dahil sa iluluwa lang ng alaga mo.
Dosage at administration.
Ulitin ang pagbibigay ng dewormer pagkatapos ng sampung araw. Tandaan mga ka-sideline, bawal ang mag-underdose. Hindi baling mapadami ang oral dewormer, huwag lang kulang. one milliliter kada ten kilograms ang nirerekomenda sa paggamit ng VALBAZEN. Ipagpalagay natin ang kambing natin ay twenty-five kilograms. Ang ibibigay dapat ay two point five milliliters. Tulad ng nasabi namin kanina mga ka-sideline, huwag mag-underdose. Sa isang twenty-five kilograms na kambing, di baling magbigay kayo ng three milliliters na dewormer. Huwag lang two milliliters.
Oral deworming para sa buntis.
Hindi namin nire-rekomenda ang pagde-deworm ng inahing buntis, lalo na kung dalawang buwan pa lang ang tiyan ka-sideline. Kung nagtatae ito at gusto nyong pigilan ang pagtatae at tuluyang i-deworm na din ay gumamit tayo ng herbal katulad ng oil of oregano. Magbigay ng oil of oregano ten to twenty milliliters kada araw, five to seven days tuwing umaga. Kapag gusto nyo talagang mag-deworm, makakatulong na ang gamitin ninyo ay fenbendazole. Base sa naging experience namin mga ka-sideline, sa loob lamang ng ilang oras ay titigil na ang pagtatae ng inyong alagang kambing.
Subcutaneous o yung injectable.
Ang karaniwang gamit na injectable dewormer ay yung ivermectin. WormVet ang nire-rekomenda namin mga ka-sideline. Subcutaneous ito at itinuturok sa pagitan ng balat at laman. Heto ang pamamaraan kung paano ito gagawin.
Sa bandang kilikili.
I-restrain ang kambing para hindi makagalaw sa oras ng pagbibigay. Itaas ang balat sa bandang kilikili at iturok ng patagilid ang karayom. Palaging gumamit tayo ng bago o yung matalim na karayom upang hindi makasakit sa hayop.
Sa bandang likuran ng kambing.
Maaari ding ibigay ang gamot sa bandang likuran at itaas ng kambing. I-restrain ang ating kambing at itaas ang balat ng kambing. Iturok ang gamot.
Dosage at administration.
Sa paggamit ng WormVet, tandaan ka-sideline na one milliliter kada fifty kilograms. Ibig sabihin, napakakonti lang ng gagamiting gamot kada kambing. Sa isang twenty-five kilograms na kambing o yung karaniwang timbang ng upgraded at native na kambing, ang ituturok lang natin ay zero point five milliliters. Para hindi kayo mahirapan mga ka-sideline, naglagay kami ng guide kung ilang M L para sa mga timbang ng inyong alaga. Magandang gamitin dito ay yung disposable syringe na one milliliter lang ka-sideline dahil kumpleto ang graduations o scale nito mula zero point one to one milliliter.
Adverse reactions.
May mga pagkakataon ka-sideline na maglululundag ang inyong alaga dahil sa ivermectin. Mahapdi kasi ito. Oh, I-monitor na lang natin ang ating mga alaga. Base sa aming experience, titigil din naman ito sa kung anumang reaksyon sa loob lamang ng ilang minuto.
Malalang sakit sa balat o mange.
Bago kami magpaalam ka-sideline ay gusto din naming banggitin na pwede din pong gamitin ang WormVet para sa malalang sakit sa balat ng kambing. Sa aming naging experience, weekly ang treatment sa pagkakataon na gagawin ninyo ito. Inabot kami ng five weeks para magamot ang mga kambing na naapektuhan nito sa isang farm noon. Kaya naman mga ka-sideline, sumangguni tayo sa vet kung gagamitin ito sa pag-treat ng mange. Makipag-ugnayan kayo sa amin sa mangkay dot p h. Ka-sideline, gusto po namin pasalamatan at i-shout out ang ating mga ka-sideline na bumisita at tumangkilik sa mangkay dot p h. Shout out po kina Marcelo Magtibay, Celso Andeza, Romeo Esquera, Rasol Ladia, Moises Bustillo, June De Asis, Ray Joshua Romero, Alvin Alpajaro, Patrick Sean Ramos, Angie Vilog, Bobby Padilla, Jeneline Salcedo, Willie Eden, Jason Telan, Michael John Balana, Roger Castillo, Janice Bruan, Marlo Dacalaño, Alex Canda, Emil Anyasco, Loreto Ramos, Ronit Corpus, Gregorio Reyes, Mauro Tuvera, Mark Josel Martin, Frederick Magbitang, Robert De La Cruz, Sylvester Aying, Darius Carisma, Expedita Pakibot, Vincent Millet, Mary Grace Aguilar at Junric Prado. Bisitahin niyo rin kami sa aming Shopee at Lazada. I-download lang ang app, i-search at i-type ang Mang K AgriVentures at pwede na kayong mag-order. I-follow at i-message nyo rin kami sa aming Facebook page na sideline dot pinas. At ka-sideline, join na sa ating official Facebook group na Kamali.
Sideline.
Mga ka-sideline, kung kayo po ay may mga katanungan, pwede nyo rin po kaming i-message sa mangkay dot p h. Kami po ang inyong ka-sideline na si Aga, kasama si Mang K para sa sideline dot p h. Happy goatfarming mga ka-sideline!